Eto guys, konti na lang makakapunta na rin tayo dito sa may tindahan boy. Kailangan na kasi natin makabili dito ng maiinom mga tropa. Uhaw na uhaw na ako dito at nangihina guys. <laughs> Eh bibili muna ako dito ng maiinom ko mga idol. Eto sa wakas nandito na rin tayo sa tindahan mga tropa. Bossing, pabili nga muna ako ng cola. Eh hinang-hina na ako dito, tingnan nyo. Ang bagal na ng lakad ko dito mga tropa, kaya iinom muna ako dito boy. Eto guys, sa wakas nakabili na rin tayo dito mga idol. Pumunta pala ako dun sa may terminal mga tropa. <laughs> Eh chinik ko pala kung marami mga driver mga idol. <laughs> Eh pagtingin ko walang masyadong bumabiyahe, kaya tinakbo ko na lang dito guys para makuha natin yung jeepney natin boy. <laughs> Eto, ikakain muna ako dito guys. Tingnan nyo naman, eh gutom na gutom na ako dito mga idol. Wala pa akong almusal. Kaya etong cookies lang muna ang kakainin natin boy. Eh pero dahil nagugutom na ako dito mga tropa, <laughs> eh kakainin na natin to guys. Yan, let's go. Eto boy, kainin na natin yan. Tingnan nyo, ang bagal ng lakad natin dito. Nagugutom na kasi tayo mga tropa. Kain tayo dito sa tinitindang burger ni tropa. Eto guys, bili tayo ng dalawang burger dito boy. Eh sobrang lakas ng gutom ko dito guys. Kaya kakain muna ako dito boy. Ayan, nagpalipas kasi tayo ng gutom dito mga tropa, kaya nanghihina tayo. <laughs> Guys, nakain na rin tayo sa wakas mga tropa. Ayan oh, medyo bumilis na yung lakad natin dito mga idol. Kaya kayo, lagi kayong kumain sa tamang oras mga tropa. At huwag kayong magpapalipas ng gutom. Kasi baka mangyari sa inyo yung may matay ako mga tropa katulad kanina. <laughs> Naimatay na ako, sobrang gutom. Kaya lagi kayong kakain sa tamang oras mga idol. Eh so yun guys, kumakain ba kayo sa tamang oras mga tropa? Kung kumakain kayo boy, i-like nyo na rin tong video natin. <laughs> At mag-subscribe dito sa channel natin guys. <laughs> Ayan oh, para hindi na kayo magutom mga tropa, bili lang kayo dito sa idol natin. So eto guys, kunin na natin yung jeepney natin dito mga tropa at babiyahe na tayo mga idol. So eto guys, andito na nga pala yung jeepney natin mga tropa. Ayan oh, eh ang gagamitin pala nating pambiyahe ngayon dito boy is etong long jeepney natin guys. <laughs> Eto muna ang ibabiyahe natin for today's video. Eh pinapagawa ko pala yung saraw jeepney ko rito mga tropa eh. Eh kakasira lang kasi nun, bumangga sa poste mga idol. Kaya dito muna tayo sa long jeepney natin. Hahanap tayo ng mga pasahero guys. Eh sana wala tayong mga makasalubong mga kamote mga tropa, para naman hindi mabalik ulit sa talyer to guys. Ano, tingnan nyo, kakapaayos lang kasi nito. Eh tapos babalik natin ulit sa talyer mga tropa. Pwede ba yun? Hindi pwede yun guys. Kailangan wala tayong makakasalubong ng mga kamote. Eh kakacheck ko lang pala dun sa may terminal mga tropa. Walang bumabiyahe guys, kaya pagkakataon na natin to para makaipon ng pera mga idol. Yan, sakay na tayo dito guys. So tara tara, dito tayo dadaan sa may iskinita mga tropa. Wait teka, check nga natin kung may gas pa tayo dito mga idol. Uy, may gas pa tayo dito guys. Check nga natin dito guys kung mura lang dito. Naku, ang mahal, 56. Eh dapat mga 55 lang pwede na dito sa jeepney natin. <laughs> Eh so yun, eh hindi pa naman masyado ubos yung gas natin dito mga tropa. <laughs> Kaya babiyahe muna tayo guys bago tayo magpaggas. Dito na lang pala ako dadaan mga tropa sa iskinita. Ayan oh, sakto. Konti lang yung mga bumabiyaheng mga jeepney driver. Kaya makakadami tayo ng pasero dito mga tropa. Up, dito lang tayo dadaan guys. Eto na boy. Eh, favorite nyo rin ba dumaan dito mga tropa? Mas maganda kasi dumaan dito eh.
Pwede na!
Kaso nga lang, kailangan mo lang mag-ingat para hindi masagi yung jeep ninyo at magasgasan mga tropa. Ayan oh. Ako kasi lagi ako tumitingin sa side mirror mga idol para hindi ako sumasayad. Ayan oh, katulad ng ganun mga tropa. <laughs> So pagdating dito, kailangan nating magmaniobra guys para hindi tayo sumayad. <laughs> O diba, ganun lang ka basic mga tropa.
Ang angas mo ah.
Kaya kung ako sa inyo, mag-aral na kayo mag-drive mga idol para hindi kayo magasgasan ng jeepney. Walang masyadong mga bumabiyahe mga tropa. <laughs> So tara tara, atras tayo dito mga idol. Solong solo natin ang terminal guys. So eto na boy, ayan. First na tayo dito mga tropa. So habang nag-aantay tayo ng pasahero dito boy, iinom muna ako dito ng cola guys. Grabe, buti nakaabot tayo sa may tindahan mga tropa. Kasi kung hindi, mahihimatay na naman tayo dito. Oy bossing, biyaheng Balagtas yan bossing. Sakay ka na dyan. <laughs> Maluwag yan bossing. So eto guys, mayroon na tayong isang pasahero dito mga tropa. So tara tara, inumin na nga natin to boy. Tapos magtawag tayo ng pasahero guys. Eto guys, medyo nakakalahati na rin ako dito. Ikaw ate, sakay ka na dyan, bilisan mo. <laughs> Eto boy, oh, dami na sumasakay sa jeepney natin. Ilan na yung pasahero natin dito mga tropa? Uy, apat na mga idol. <laughs> So biyaheng Balagtas ba ito lahat? Walang malapit. <laughs> Guys, biyaheng Balagtas ata lahat to mga tropa. O ikaw bossing, saan ka? Ito boy, oh, dire-diretso si idol. So meron na tayong anim dito. Ay, limang pasahero mga tropa. <laughs> So tara tara, magantay nga tayo dito guys. Baka meron pang dumating dito madami. So eto boy, magsusukli na ako dito mga tropa. Ayun oh, sukli lang tayo dito guys, 37. Eto boy, tama sukli lang tayo dito mga tropa. O mga bossing, pakiabot lang po ng sukli o paabot lang. <laughs> So eto guys, pasuyo natin yung suklian ng mga pasero natin mga tropa. Ito boss, paabot lang ng sukli mga bossing yan. Paabot lang po ng mga bayad ng mga tropa natin yan o. Eto guys, ilan na lang ba yung kulang dito sa jeepney natin mga tropa? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, 7 pa dito sa kaliwa mga idol. So tara tara, check naman natin dito sa kabila guys yung ilan pa. So kulang pa dito dalawa sa harap mga tropa, dalawa dito, isa. <laughs> So yan guys, medyo madami-dami pa pala ito mga tropa. So tara tara, bilisan na natin dito guys para makabiyahe na tayo agad. So eto guys, check nga natin kung ilan pa yung kulang dito mga tropa. Uy, kulang pa pala tayo dito guys. Dalawa sa harap mga idol. <laughs> O, lalarga na to mga tropa. Dalawa dito sa loob. Dalawa, tatlo, apat. <laughs> Marami pa pala mga ropa eh. Antayin lang natin dito mapuno to jeepney natin para makalarga na agad tayo mga tropa. Sa harap. O dito, isa. Kailangan dito, isa. Dumating dito sa wakas mga idol. O bossing, sa harap ka bossing. Naku, hindi sinarado yung pinto mga idol. Tara tara, sarado na nga lang natin guys. Ayun, puno na yung jeepney natin dito boy. So tara tara, mabilis ang biyahe lang tong gagawin natin dito mga idol. So eto guys, open na natin yung makina mga tropa. Tapos larga na tayo agad dito boy. Ayun oh. Ito guys, sa wakas, nandito na tayo sa may Balagtas mga tropa. Sakto, walang masyadong mga bumabiyahe guys. Wala tayong mga kamoting nasa salubong mga idol. <laughs> Eh so yun guys, eh drop na natin to sa pinakadulo mga idol. Bilis, pababain na natin to mga pasero natin dito mga tropa. Ayun oh, <laughs> nagsibabaan na. Eh so yun boy, eh gagarahe muna ako dito mga tropa. Eh manananghalian muna ako dito mga idol. Ayun oh, garahe muna natin dito yung jeepney natin guys. Eh kailangan na muna natin mananghalian dito mga tropa. <laughs> Tapos babiyahe tayo ulit. <laughs> Eto guys, tapos na pala tayo dito mananghalian mga tropa. At pabalik na pala tayo dito sa may Bulacan mga idol. <laughs> So tara tara, dito daan lang tayo dito guys. Oh, ikot tayo. Uy, teka, ano to?
Merong nakaharang na kamote dito guys sa daanan mga tropa. Paano tayo makakadaan nito guys? Ano ba yan? Ang dami na namang mga kamote dito mga tropa. Paano tayo makakadaan dito boy? Ayan oh, alam ko na. Meron akong naisip dito guys. Dahil maraming mga kamote dito sa daanan mga tropa. Isang gagawin natin dito boy is mag-checkpoint tayo dito mga idol. Ikukulong natin sa kulungan to mga makukulit na kamote mga tropa. Ayan o, tingnan nyo, hinaharang nila yung jeepney nila dito sa may tulay mga tropa. Oh man. So ang gagawin natin dito guys, magpupulis na tayo ulit dito mga tropa. At huhulihin natin ang mga kamote na yan para magtanda mga idol. <laughs> So tara tara, eh balik tayo dun boy. Kunin ko lang yung police jeepney ko dito mga tropa. Ikot tayo dun sa kabila guys, dun tayo dadaan para makapagbihis tayo mga tropa. <laughs> So eto na ako boy, yari sa atin yung makulit na yun guys. I-checkpoint natin yun mga idol. So eto guys, tingnan nyo, nakapagbihis na rin tayo dito sa wakas mga tropa. Umikot tayo dun sa kabila, dun sa shortcutan natin para makapagbihis tayo dito at makuha natin yung police jeepney natin mga tropa. <laughs> So tara tara, ang gagawin natin dito guys, kukunin natin at i-checkpoint natin dun yung kamote na nangaharang ng jeepney dun sa may tulay mga idol. So eto guys, andito na pala tayo mga tropa. At andito nga pala yung police jeepney natin mga idol. Oh. Ayan oh, tignan nyo, napakaangas yan guys. I-checkpoint natin yung kamote na nandun sa may tulay mga tropa. <laughs> So tara tara, yari sa atin yan boy. Ikukulong natin yan dito sa kulungan natin mga idol. Eto boy, oh, nakapampulis ako dito mga tropa. Kaya ang gagawin natin, pupuntahan natin yung kamote guys. Eto na ako boy, oh. Up, up, up. Eto, nakikita ko yung nangaharang na jeepney dun mga idol. <laughs> So tara tara, yari sa atin yan boy. Kulong natin yan dito guys. Ayan oh. So eto guys, parada lang natin to ditong jeepney natin mga tropa. Etong police jeepney natin guys. <laughs> Eto, dito tayo sa likod mga idol. Yan. Tapos yari sa atin to ditong kamote na to mga tropa. So tara tara, check nga natin kung ano na guys, kung okay na yan. I-checkpoint natin dito yung kamote na yan mga idol. Ito siya guys, so puntahan nga natin to mga tropa. Ano, labas natin yung tubo natin dito guys. Oy bossing, ano yung ginagawa mo dyan? Bakit ka nangaharang dito ng jeepney? So eto boy, oh, tingnan nyo, hinaharang niya yung jeepney niya dito guys. <laughs> So tara tara, eh, kukulong natin to. Oy bossing, ano bang problema mo? Bakit ka humaharang dito?
Ang angas mo ah.
Sumunod ka sa akin, ikukulong kita dito. Makulit kay. Ayan o, kamote guys, oh, hinarang yung jeepney nito mga tropa. So bossing, sumunod ka sa akin dito. Kailangan mong makulong.
So tara tara, papasunurin lang natin yan dito sa kulungan natin mga tropa. Ayan o. Eh papunta na siya dito mga tropa. Ayan o. Oy bossing, bilisan mo, dali. Kumulong ka na dito, kailangan pumasok dito. <laughs> Eto guys, andito na yung makulit na kamote na nangarang ng jeepney dun boy. So yan, kinulong na natin yan dito sa kulungan natin muna mga idol. Dadalhin natin yan sa police station mga tropa. So eto guys, oh, teka, ang dami pang mga nakaharang dito guys. Paano to? Oy bossing, bakit mo inarang to boy? Tara tara, i-checkpoint nga natin to mga tropa. Bakit nakaharang to mga jeep ninyo dito? Gusto nyong makulong tulad na ito ni Idol. So eto guys, andito na yung isa nating nahuling kamote mga tropa. So tara tara, mag-aantay lang tayo dito ng mga dadaan ng mga kamote guys. Magche-checkpoint lang pala muna tayo dito mga bossing. Ayan oh, nahuling kamote mga tropa. Mag-iipon lang tayo ng mga kamote dito na makikita natin boy. So yan guys, parang wala na masyadong dumadaan dito mga tropa. So tara tara, lilipat muna tayo ng mga pwesto mga idol. <laughs> Eto boy, check nga natin tong ano guys, kotse na to boy. Oy, teka, parang may lisensya yan guys eh. <laughs> Yun oh, meron tayong nakakulong dito mga idol. <laughs> Uy, eto si tropa. Check nga natin to guys kung mayroon lisensya to boy. Eto guys, oh, meron pupuntang jeepney dito boy. Up bossing, stop ka muna bossing, bossing. <laughs> Pag walang lisensya to, kulong natin yan dito boy oh. Ayun oh, dun sa kulungan. Up bossing. Eto guys, checkpoint nga natin to si tropa. Op, bossing. Eh, patingin nga ako ng makina mo. Baka nakaano ka eh. <laughs> Baka naka-engine ka dito. Patingin ako makina mo. Baka mamaya nakaano to eh. <laughs> Nakapang racing-racing to na engine eh. Parang hindi naman to pang racing mga tropa. Pasado na yan. Sige, pwede ka na dumaan idol. Eto guys, oh, ang tagal naman na ito umalis ng jeepney na to mga tropa. Ikukulong ko to dito. Pasado ka na, hindi ka naman nakapang racing na engine eh. Sige, sige, pwede ka na dumaan. Eto guys, check natin to mga tropa. Up, bossing, checkpoint to bossing. Tingin nga ako ng engine mo. Uy, teka, check nga natin to guys. Mga nakapang racing. Uy, naku, bawal to tropa. Naka-lowered ka idol. Hindi pwede yan boy. Bawal sa standard ko yan tropa. Kulong ka sa akin. Eto guys, kukulong natin to mga tropa. Eh nakalowered yung jeepney niya dito mga bossing. Ayan oh. Eto guys, meron na tayong nakulong dito mga tropa. Dalawa na tong nahuli natin kamote dito guys. Meron pang dumating dito boy oh. Check nga natin to mga bossing. Teka teka, tingnan ko nga yung jeepney nito ni tropa. Parang pang kamote to boy. <laughs> So eto guys, check nga natin dito. Uy, naku, yung engine mo dito tropa. J1 to mga idol. Pang kamote to, mabilis tong jeepney. <laughs> So tara tara, sama ka sa akin dito tropa. Dali, kulong na kita. Dito, kulong ka na. Pasok dito idol, pasok. So eto guys, meron na tayong nakulong dito mga tropa. Tatlo na to mga idol. <laughs> So tara tara, hanap pa tayo dito na mag-checkpoint natin kamote.
Eto boy, ang dami pang mga pumunta dito guys, mga pangkamote tong jeepney na to, ganito itsura mga tropa eh. So tara tara, kukulong natin yan mga idol. O dito mga bossing, pasok lang dito. Eto guys, ang dami ko na mga nahuli dito mga kamote mga tropa. Ayan o, andito na sila sa loob mga tropa. Yan, walang lalabas dyan ha. Yari kayo sa akin ngayon. Andito na ang police officer mga tropa, ang tagahuli ng mga kamote. <laughs> So eto boy, yun, dami na nila dito guys. Eh dahil dyan, so bawal na may mga kamote dito mga tropa. So eto pala lahat ng mga kamote na nahuli natin mga tropa. Ayan o. Eh dyan muna natin sila ikukulong kasi mga kamote sila mga tropa eh. Naharang nila yung jeepney nila dito sa may daanan mga idol. <laughs> Eh so yun boy. Eh baka dito ko na lang pala tatapusin tong video natin mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So eto pa guys, oh, meron pa akong nakita mga kamote dito mga tropa. Ayan oh, oh bossing, checkpoint to bossing. Kukulong kita.